Gagaling? Ba't di ka umuwi? Ha? Kumain ka muna doon. Punta ka doon, dali. Ayaw mo kumain? Ba't ganyan yung mukha mo na naman? Ha? Ha? May naghahanap sa'yo. Kapatid mo raw. Kapatid mo. Ha? Napanood yung video natin, hinahanap ka.
Ay, ay nagupit yata dyan.
Ha?
Ha? Ba't ang tagal mo na wala? Saan galing?
Sa Mindanao.
Ha? May naghahanap kasi sa'yo, Kuya Rick Rick. Ay, pin- puro pintura ka na naman, oh. Tagal niya na wala, mga kababayan.
Sama ko dito.
Kain ka muna doon. Tapos, punta ka doon sa bahay. Paliguan kita ulit, oh.
Nahanap ka ni nanay.
Asan na yung kamay mong isa?
Tagal niya nawala. Hinanap namin nandun kami sa hinanap, hinanap namin sa Daet.
Oh, nahanap ka ni mama, eh.
Ngayon lang po yan nag, ano, nagbitaw dito.
Dito nga ulit.
Ngayon lang.
Ngayon lang, no? Kaya nga.
Ay, pinalagaan nga nung
Wala na naman yung damit niya, oh.
Oh, pinag, pinagupitan namin. Kaya binihisan ko. Tara ka na. Pabalik ka doon sa bahay. Rick. Huwag ka na kasing umalis. Ayan, mga kababayan, no. So, dalhin pa siya ulit, no?